Bakit nga ba importante ang BMS at saka active balancer? Kung gusto nyo malaman, pag-usapan natin, lalong-lalo na sa mga beginners na hindi pa nakakaalam sa ganitong mga safety device.
Isang maikling video para sa mga katanungan ng ating mga kapwa nagdi-DIY or mga beginners. Sa mga tanong nila kung bakit daw kailangan ng BMS or active balancer, bakit kailangan pa raw ng dalawang ito. So ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po ang trabaho ni BMS or Battery Management System. Si BMS po, ang trabaho po ni BMS upang protektahan ang inyong battery pagka na over discharge or na overcharging. Yun po ang trabaho ni BMS. Kina-cut off na po niya kapag ka na overcharge ang iyong battery or na overcharging. So, ang trabaho naman po ni active balancer upang i-balance ang bawat cells ng battery, bawat battery po. Siya po yung nagpapantay-pantay ng karga ng bawat battery or charge. Kasi kapag wala po ito, hindi po magbabalance ang inyong mga battery. Kaya mabilis malulobat ang inyong battery dahil pagka ang isa dyan ay napuno na tapos yung iba dyan ay hindi pa, so madidetect po ni BMS na puno na yung battery na isa, ika-cut off na po niya yung charging. Ganun po yun. Kaya kailangan po na mayroon active balancer para mayroon pong magbabalance sa bawat battery natin. Ayan. Kapag wala po yung dalawa na yan, ang inyong battery ay hindi po balance, tapos mau-overcharging at mau-over discharge pagka wala po yung dalawang ito, BMS at saka active balancer. So kailangan po talaga may BMS at saka active balancer dahil kung wala ito, kahit brand new ang inyong battery, pagka wala po yung dalawang ito, wala po magpoprotekta sa battery nyo kapag na overcharging or na over discharge. Yan po ang maikling video natin ngayon para paglilinaw sa ating mga kapwa beginners na kailangan talaga ng BMS at saka active balancer. So yun lang po mga ka-DIY, sana mayroon kayong natutunan sa bidyong ito, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa beginners.
So maraming salamat at pakishare po ng ating video, paki-like. At kung napadaan ka lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-follow para updated kayo sa mga ganitong upload na video. So paano mga master, hanggang sa muli mga ka-DIY.